It's a big mockery of the law, particularly the Party List System Act of 1995, to have party list groups like this.
Pinapadisqualify ng election watchdog na Kontra Daya ang vendor Samahan ng mga Maninindang Pilipino o Vendors Party List dahil ang top 3 nominees daw nito binubuo ng mga malalaking negosyante sa halip ng mga marginalized at underrepresented. Fourth nominee ang sikat na vlogger at pares vendor na si Diwata.
Kung nandun talaga yung mga tunay na vendor, hindi lang si Diwata, bakit hindi sila yung ginawa mong first o second nominee? Kahit manalo, makakuha ng tatlong upuan yung vendors, hindi pa rin siya mauupo. Minsan tatanungin mo, sino ang gumagamit kanino?
Una nang naglabas ng pag-aaral ang Kontra Daya na nagsasabing higit kalahati o 86 sa mga party list groups ang mula sa political dynasties. May malalaking negosyo, pending corruption cases, kwestiyon tungkol sa adbokasiya, koneksyon sa pulis at militar, o kaya naman walang sapat na impormasyon tungkol sa grupo. Pinag-aaralan ng Kontra Daya kung may susunod pa silang sasampahan ng reklamo. Ayon sa Commission on Elections, magpapatawag ito ng hearing at hihinga ng dagdag na dokumento ang nominees ng Vendors Party List para patunayan ang adbokasiya nila.
Pinaka-latest po kasing desisyon ng Korte Suprema, hindi mo kinakailangan maging miyembro ng sektor para ma-representa yung mismong sectoral organization na yon. Sapat lamang na meron kang proven advocacy.
Inireklamo rin sa COMELEC ang tumatakbo sa pagkakongresista ng Zamboanga City na si Kaiser Olaso, kapatid ng kasalukuyang congressman, dahil hindi umano ito natural-born Filipino, kundi Cambodian. Ang naghain, isang nagpakilalang job order worker sa Zamboanga City local government. Giit niya, concerned citizen lang siya at walang nag-utos sa kanya.
I'm not tolerating such yung mga peke-peke, di ba?
Sa isang Facebook post, nagpasaring ang kandidato na hindi siya gaya ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na napag-alamang Chinese pala. Tuloy-tuloy din ang pagsita ng COMELEC sa mga maling pangangampanya. Kanina, nagpadala ito ng show cause order para pagpaliwanagin si Pasay Mayoral Candidate Editha Maguera dahil sa umano'y racist na komento nito na paglabag daw sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Bukod sa mga reklamo laban sa mga kandidato, dumarami rin ang kaso ng election-related violence. Simula ngayong araw, inilagay na sa COMELEC control ang bayan ng Buluan, Maguindanao del Sur. Ibig sabihin, COMELEC na ang may full control at supervision ng law enforcement at mga opisyal sa Buluan para pahupain ang sitwasyon hanggang sa araw ng eleksyon.
Ayon sa COMELEC, bukod sa pag-ambush sa ilang kandidato, nadamay na rin ang ilang sibilyan sa karahasan sa Buluan. Una nang inilagay sa COMELEC control ang Datu Sinsuat, Maguindanao del Norte. Pinapasibak naman ng komisyon ang Bangsamoro Regional Police Director pati na hepe ng Maguindanao del Norte at del Sur dahil umano sa hindi nila pag-aksyon kaagad sa nirequest na security personnel ng COMELEC field personnel. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.